Magandang tanghali mga kaibigan, mga kasama. Kanina, pagising ko kaninang umaga, medyo napaisip ako kasi napanaginipan ko yung mga dati kong kasama sa trabaho sa Grand Alpha. Yung karamihan doon na nakasama ko ay mga deaf. Sila yung mga empleyado na napakasarap maging kasama dahil unang-una, naturuan nila akong mag sign language noon. Kaya kanina nga, pagising ko, napaisip ako. Sabi ko, ano kaya kung practicing ko uli yung itinuro nila sa akin. Kaya naisip ko na i-video ito, baka sakali mapanood nila yung video na ito, eh, maalala nila ako. Dun sa mga bago pa lang sa channel ko nga pala, makikisuyo po ako sa inyo. Sana ay mag-subscribe kayo at mag-like para naman sa ganon ay tuloy-tuloy yung ating pag-video at mag-share tayo. Tapos mag-comment para naman sa ganon ay malaman ko rin yung inyong mga nilalaman ng inyong puso at isipan. At gayon din ay yung ating bell, pakipindot na rin po para naman sa gayon ay tuloy-tuloy yung aking pagbibideo sa inyo. Maging inspirasyon ko ito para sa ating lahat. Ano po? Ngayon ay papracticein ko uli yung sign language. Unahin ko lang yung alphabetical para naman sa ganon huwag kong malimutan. So, simulan po natin. Ito po yung A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, T, U, V, W, X, Y, Z. Buti naman na kompleto ko. Hindi ko pa rin nakakalimutan. Pero doon sa numeral o sa numbers, may mga nalimutan ako. Pero subukan ko pa rin para naman sa ganun ay matandaan ko kung sakali magkita uli kami, makakapagkwentuhan kami. Okay? <clears throat> 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan. Hanggang 10 lang muna tayo kasi ito yata yung 11. Oh, mali. 16 yung nagawa ko. Ito yung 10. Ito yung 6. Kaya 16. Yung 11, 12, 13, 14, 15. Parang mali ah. <laughs> Doon na lang muna tayo sa hanggang 10 kasi matagal ko na rin silang matagal kami nagkahiwalay, kaya taon na rin na hindi ko nagagamit yung mga pagbibilang. So, yun na lang po muna hanggang 10 para sigurado kung sakali man may gustong matuto, eh, yung tama ang matutunan sa akin. Pero hindi ko po ito itinuturo para magturo sa mga gustong matuto. Ginagawa ko lang ito para may vlog ko at kung sakali mapanood nila ako, maalala nila ako. Okay. Subukan naman po natin yung halimbawa, what's up? What's up? What's up? Ayan. Ito, nothing. Kaya ko po binabanggit yung English kasi kadalasan po sa mga deaf ay hindi Tagalog ang kanilang nagagamit, kundi English. Sila po yung magagaling sa sign language na English dahil ang kanilang natutunan ay yung ASL o American Sign Language. Ayan. Kaya kung magagawa ko na may transfer ko sa Tagalog, gagawin ko po. Pero kadalasan po talaga ay English yung naituro nila sa akin. Kaya yun, nabanggit ko, what's up? Nothing. Yan. Work o yung trabaho. Where? Where? Understand. Yan. Understand. Don't understand. Don't understand. Again or repeat. Again or repeat. Ready. Yeah. Ready. School. School.
Teacher, teacher. Oh, I see. Oh, I see. Friend, kaibigan, and boyfriend, girlfriend, and friend. Favorite, and favorite. <coughs> Like, like, don't like, don't like. One, one, haven't or not yet. Ito naman ay go, come, go, come. Yan. See you later. See you later. Take care. Take care. Nice to meet you. Nice to meet you. Ayan. Halimbawa naman, magtatanong ako ng may nasalubong uli ako na halimbawa ay hindi ko pa kilala. Hey, what's your name? Ayan. Kung halimbawa ako naman, tinanong din ng ganon, sasabihin ko sa kanya, my name, Dong, o kaya naman ay Tatay Dong. Ayan. Tapos, halimbawa naman ay Kumusta ka? How are you? Ayan. How are you? Good morning. Ayan. Good noon. Magandang tanghali. Good afternoon. Kaya naman ay good night. Ayan. Tapos, ano pa ba yun? Thank you. Salamat. Ayan, salamat. Meron nga pala akong kwento tungkol dito sa thank you. Kasi nung first time na may magtrabaho sa Grand Alpha na mga pipi at bingi, meron akong nakita na isang empleyada doon na napakaganda. Ang gandang babae. Nahulog yung jacket niya. Ang ginawa ko, kinuha ko yung jacket. <laughs> Ayan. Tapos, tinawag ko siya. Sabi ko, hey, hey, gano'n. Buti na lang, yung tawag ko sa kanya ay tama. Sabi sa akin, what? Gumanon siya. Sabi, what? Yan. Sabi ko, nalaglag ang jacket mo. Ah, thank you. Thank you. Thank you. Sabi gano'n. Nagulat ako, ma, flying kiss. <laughs> Akala ko, nag-flying kiss siya sa akin. Yung pala ang kahulugan noon, salamat. Nung mag-ganon siya sa akin, oh, kilig na kilig ako, ang gandang babae. Nag-flying kiss sa akin. Pero napansin ako nung isa sa empleyado ng Grand Alpha na sabi sa akin, o bakit kinikilig ka? Sabi ko, ibinigay ko kasi yung jacket sa babae na nalaglagan ng jacket, sabi ko. Eh, pagkabigay ko, nag-flying kiss siya sa akin. Baka kako na in love na sa akin. <laughs> Hindi naman. Hindi pala siya na in love. <laughs> Nagpasalamat lang pala. Yun, pinaliwanag sa akin na ang ibig sabihin daw ng ganun ay thank you. Kaya nagkaroon ako ng isipan noon na siguro dapat matutunan ko rin tong sign language ng mga deaf na yan. Eh, nung panahon yun, isa akong janitor sa Grand Alpha at Palibasa, naglilinis ako ng opisina. Merong isang staff doon na tinanong ko kung paano pakikipag-usap sa kanila. Baka merong magturo para naman sa ganun ay nagkakaintindihan kami, halimbawa magkasalubungan. Yan. Ipinakilala ako doon sa isang empleyada na hindi naman siya talaga na binging-bingi. Kaya mahina lang yung pandinig niya. Pero kapag kayo nagbuka na ka ng bibig, madali niyang mabasa kung ano yung sinasabi mo. Eh sabi ko sa kanya, turuan niya ako. Kaya sabi ko, pagka natuto ako, hindi na ako mag-iisip ng kung ano, lalo na yung thank you. Ayan. Hanggang sa pagka yung magbe-break time kami doon sa canteen, nagtatanong ako sa kanya kung anong ibig sabihin ng mga ganong sign. At nagtatanong ako sa kanila papaano sasabihin o papaano yung conversation ng ganong salita. Kaya tinuruan niya ako. Sabi sa akin, halimbawa, nagkasalubong kami ng umaga, tanghali man o hapon o gabi. Yun na nga, ito nga yung good morning, ayan, tapos good lunch o tanghali. <laughs> Okay naman ay good afternoon, ayan, at good night, ayan. Tapos, sabi sa akin, pagka magtatanong ako, anong pangalan mo? Ayan. Yung ganun pala, pangalan. Kinakailangan turo mo ganun. Anong pangalan mo? Ayan. Kaya, ang sagot ko naman doon, pangalan ko ay Dong. Ayan. Or Tatay Dong.
Yung sa alphabetical, importante na matutunan tong alphabet. Kasi kung halimbawa sa conversation, hindi mo masabi kung papaano, pwede mong i-sign sa kamay. Yung nga lang, dapat maging maingat dahil may pagkakataon na talagang nakakalito. Ayan. Ito pa yung isa sa itinuro sa akin. Halimbawa, hindi ko raw na naintindihan, sabihin ko daw na slow sign. Yan. Tapos, kung ano naman, kung hindi ko naman makuha sa conversation, sabihin ko lang na pakisulat kung ano yung gusto niya sabihin sa akin. Yan. Yan. Ang hirap ng hindi matandaan lahat. Kaya siguro ay pag-aaralan ko uli yung sign language. Kinakailangan mag-aral ako uli ng sign language para maintindihan ko ang sign language o ang American Sign Language. Ang Filipino Sign Language, ang hirap, ang bilis. Pinipilit ko rin na pag-aralan ng Filipino Sign Language. Ang problema ay iba yung conversation nila doon sa American Sign Language. Parang mas madaling pag-aralan yung American Sign Language eh. Okay, ulitin ko na lang. Hello. Good afternoon or lunch. Oh, good afternoon. Doon na lang tayo. Dahil ito siguradong tama. Ayan. Hey, kumusta ka? O kumusta kayo? Ako, mabuti. Mabuti. Kayo?
Salamat sa inyo sa panonood ninyo ng aking video. <coughs> Inuulit ko po, pakisuyo na mag-subscribe po tayo at pag-like para naman po tuloy-tuloy ang aking pagbibigay sa inyo ng video. At sana masiyahan kayo sa ginagawa ko ng video. At shout out po dun sa mga kaibigan ko na mga deaf. Kung saan man kayo naroon, kumusta kayong lahat? Sana ay magkita uli tayo. Siguro dahan-dahanin ko muna yung iba para naman sa ganun eh maging mas maliwanag. Shout out din nga pala po dun sa mga dati kong pinagmamanehohan na mga Bombay. Kila Sami, kila Rose, Hardif, kay Eric, kay Smith, kumusta kayong lahat? Kumusta rin doon sa family ko, sa family ng mga kaibigan kong Bombay. Parehas lang kung Parehas lang kung halimbawa, doon sa mga deaf na hindi naman masyado talagang bingi ay nakakaintindi doon sa buka ng bibig. Kumusta sa inyong lahat? Ito pa. Ito nga pala yung tatay, nanay, man, lolo, lola, daughter, son, yan. At meron pang dito. Halimbawa, kagaya nito, gusto kong magtapos ng pagba-vlog ko sa inyo. <laughs> See you later. Bye-bye and thank you. Lagi po tayo mag-iingat para naman sa gayon maging masaya tayong lahat. Okay?